Toyota Land Cruiser G X R mga kaibigan. So ang problema ay may tagas. So ayan mga kaibigan, yung problema nito ay tagas dito sa axle, dito sa differential. So tatanggalin natin itong kanyang axle para mapalitan yung kanyang oil seal mga kaibigan. So dito ito, buo na natin tatanggalin ito. So tatanggalin lang natin yung mga tornilyo dito sa ilalim. Ito. Ayan. Mga labing siyete at saka yun. Tinatanggal niyo doon ay disc. Ito yung connection nito. Para ma-pull out natin itong buo na axle kasama na itong kanyang uh, uh, disc. So ayan mga kaibigan, kapag natanggal na itong uh, mga tornilyo dito, so apat lang naman yan. So pwede nang hugutin itong kanyang uh, axle. Ah. So ayan mga kaibigan, natanggal na. Tanggal na yung oil seal. Ayan. So ito, may o-ring dito. Ayun yung kanyang oil seal. Ito yung ating papalitan. Ito. Ating papalitan. Okay.
Oil seal. So ito na yung kanyang oil seal, natanggal na mga kaibigan. So ito ay Toyota Land Cruiser. So ayan mga kaibigan, tanggal na. Saglit lang. So yung mga iba kasi mga kaibigan, yung mga iba lang ha, pinapalaki nila yung trabaho. Imbis na dito lang sila magtanggal, so tinatanggal pa nila itong caliper, kaya itong disc, kaya lumalaki yung trabaho. Kaya tumatagal. Okay, yun lang mga kaibigan.